Thank you for everything. There's more, pero my tears are showing everything already. Oh. Wow. Yes. Happy birthday. Thank you.
Ang panganay na anak na babae ng celebrity couple na sina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo na si Yohan ay nag-celebrate ng kanyang sixteenth birthday nito lamang araw ng Sabado, November seven. Sa special na araw na ito ay ipinaghanda siya ng kanyang mga magulang ng isang intimate at napaka-special na Zoom birthday party nang sa gayon kahit under quarantine pa rin ang karamihan ay makakasama niya pa rin sa pagsasaya ang kanyang mga malalapit na kaibigan virtually. Sa social media ay sunod-sunod na ibinahagi ni Juday at Ryan ang mga nangyari sa special day ni Yohan. Sa kalagitnaan ng kasiyahan ay napaiyak si Yohan nang hingan siya ng birthday speech. Katabi ang kanyang mga magulang na mahal na mahal siya ay di na nga nakapagpigil pa ang dalaga at tumulo na ang luha nito. Pagkatapos ay lubos na nagpasalamat sa kanyang mga magulang.
Um, thank you for everything. There's more, pero my tears are showing everything already. Oh. Wow. Yes. Happy birthday. Thank you. Aww.
For our birthday girl, Johan, and now we can finally share
Zoom party happening tonight for our dear sweet sixteen. Cake from Sweet Escapes. Thank you. Happy? Beautiful cake by Bianca Rufino. Thank you so much. Napakaganda. I love it. Happy baby. <laughs>
Sa huli ay nagpakawala rin ng heartwarming message sina Juday at Ryan para sa kanilang dalagang anak. Message ni Juday, "Happy sixteenth baby love! Oh, how I wish I could still cuddle you from the first day I fell in love with you. You have grown so fast, so fast that I want to turn back time to the day that you were so in love with the mascot and would bring me and daddy so much joy just watching you so happy. You will always be my first love, sweetheart. You are one of God's greatest blessing and will forever be mommy and daddy's baby girl. We love you so much, sweetie pie. I know in my heart that we were meant to be. Hashtag Yohan sixteen. Thank you to everyone who made our baby girl's birthday extra special."